Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si LeBron James nga na po ang best player ng Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na nga na pong naging pangako si Christian Wood matapos siyang pumirma ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito, mga katrops, ay inihatid sa inyo ng 1xBet, ang number 1 legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng 7,000 pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng NBA, PBA at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Matapos nga po, mga katrops, ang ilang araw na pag-iensayo ng Team USA sa lugar ng Las Vegas, ay nagkaroon na nga po agad sila dito ng botohan kung sino ang best player ngayon sa kanilang kupunan. At sa kabila nga po ng kadami-daming mga bata at mga talentadong player dito, ay mas pinili pa rin nga po nila si LeBron James bilang best player sa Team USA. Ayon nga po sa binulgar na balita ni Joe Vardon at Sam Amick ng The Athletic, sa ginawang poll nga daw po ngayong araw ay 12 out of 12 nga po sa kanilang mga players ang nagsabi na si LeBron nga daw po ang maituturing nila bilang pinakamagaling na manlalaro sa kanilang kupunan. Sa kabila nga daw po ng edad nito na 39 years old ay hindi pa rin nga po nawawala ang kanyang liksi at galing na maglaro sa loob ng court. Ibinibigay nga daw po talaga nito ang kanyang 100% na lakas sa mga ginagawang practice ng Team USA na mga nagdaang araw sa lugar ng Las Vegas. Samantala, punta na naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na nga na pong naging pangako si Christian Wood matapos siyang pumirma ng kontrata sa Los Angeles Lakers. Kung parati nga po kayo, mga katrops, updated sa NBA, ay alam na nga po ninyo na pinapayagan lamang nga po ng liga ang kanilang mga teams na magkaroon ng 15 players na merong standard contract at tatlong manlalaro na merong two-way contract. Kaya pagdating nga po sa Los Angeles Lakers, ay wala na nga po talaga sila ngayong ibang pagpipilian kundi magtanggal ng kanilang mga manlalaro sa pamamagitan man niya ng waive o trade. At ayon nga po sa ikinumpirma ng Lakers analyst na si Trevor Lane, kung sakali man nga po talaga na magtatanggal sila ngayong offseason ay pipili nga po ang kanilang team sa kanilang mga players na meron lamang mababang kontrata. At ang pinakamalapit nga po nila dito na tanggalin ay ang kanilang dalawang players na sina Christian Wood at maging si Cam Reddish. Ngunit sa parte nga po ni Christian Wood, sa kabila nga po ng lumabas na balita na posible nga po siyang tanggalin ng Lakers ngayong offseason, ay sinabi nga po nito na kasunod nga po ng pagkuha niya ng kanyang player option sa kanilang team, ay sinisigurado nga po niya na babawi siya sa kanilang magiging kampanya sa susunod na season. Alam nga po niya na hindi nga po naging maganda ang kanyang performance sa Lakers last season, kaya gagawin nga po niyang lahat ng kanyang makakaya upang magkaroon ng magandang comeback.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.